Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Galit na galit nga ngayon itong si Ramon Montenegro dahil nga hindi nila nabawi itong ang kanyang pinakamamahal na anak na si Tanggol or si Jesus Nazareno Montenegro, kung kaya't dito naman ay pinagsabihan at pinigilan nga siya ni Don Julio na huwag basta-basta magagalit at pag-isipan at pag-aralan nilang mabuti ang kanilang gagawin dahil nga hindi basta-basta itong kanilang apo at anak na si Tanggol na ngayon nga ay nasabi nga ni Madonna na kayang-kaya daw nitong gumawa ng paraan at para nga ito ay makabalik sa kanila ng buhay. At dito naman ay nabigla at nagulat nga ang pamilya nito ngang si Fatima dahil nga si Tanggol ang nagligtas sa kanya, at dito naman ay tinupad nga ni Tanggol ang kanyang mga sinabi at pangako nga sa pamilya ni Paeng nito at ni Fatima na tutulungan nga ang makalabas ang kanilang anak, at dito ay nag-iwan siya ng isang malaking halagang pera para nga makapagbagong buhay ang pamilya nga ni Paeng. Ngunit wala silang kaalam-alam na ito na ay isang kanilang magiging isang malaking utang na loob dito nga kay Tanggol na isang araw ay maniningil si Tanggol ng kapalit ng kanyang ginawa dito nga sa pamilya nitong si Fatima. Kaya guys, napakarami po nating abangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!